Elegante din, di ba? Iba din kasi talaga dating ng kahoy eh.
Opo.
Kahoy yung lamesa. Ayan, tapos na po yung aming pictorial mga ka-farmer. Ayan oh. Uy.
Kain po tayo.
Kuha lang kita ng candy mamaya.
Really?
Candy lang pala gusto mo. Hindi namin
Ito yung masarap na sausawan. Chili paste, toyo at kalamansi sa lechon. The best. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Uy, yun na mga farmer. Yan na isang magandang buhay. Happy birthday. Happy birthday, Papa Yam. Hitting two birds tayo. Dahil
No, kapit ko niya.
kainan na rin at the same time. Ito na po yung mga picture-picture natin. Source of advertisement na rin. Ayan. Para makita na natin kung ano ba talaga. Maluwag, no?
Opo.
Napakaluwag nito. Pwede nga tayo maglagay dito, sabi ko eh. Yung, kunyari, mag-isa ka lang o dalawa lang kayo. Mahabang gano'n, sinepa. Dito na, upuan dito.
Pasok ko yan.
Di ba? Ito na yung kain, no?
Pasok na natin yung mahaba kaya.
Oo. Hmm. <laughs> Paano kaya ano natin yan? Paano ba? Ganyan.
Kuya, kuya.
Oo.
Ba? <laughs> Boy ka lang.
Gasgasan mo na ako.
Nanira pa, nanira. Huwag mo pagdikit-dikitin. Yan. Kung ganon.
Ganyan kuya.
Sisikip yung daan sa gitna kuya.
Ah, oo. Sige.
Nakakaupo ka po dito.
Gagaling talaga yung hangin dito.
Ah, gabi ka.
Nasara eh.
Makaba yun eh.
Makabait eh. Hindi na nun. Adwala makababa lang yan. Ito meron siya baba.
Dapat pares-pares na rin eh.
Yung mahaba, lahat ka. Yan muna muna doon. Hilera mo doon.
Ito kuya.
Arrange naman natin yan.
Kailan na makabagay eh. Ito yung yan eh.
Ilan pa ba?
Ito niya.
Ilan pa kong mahaba? Yan na lang.
Ano pa kan?
Ay, ito makaba niya.
8 nga din.
Ito ko tayo ito. Dali, dali. Buong.
Dala tayo pa ako. Pwede. Ito ba? Ito ba?
Sige, latag muna natin yan.
Nag-sorry ka. Ay, pala yun.
1, 2, 3, 4, 5. Anim. Anim na lang. Nandun sa baba yung isa. Tapos walong maliliit.
Pagtingin tayo. Dali, tissue.
Hindi naman. Okay, lalagyan na lang na yan ng pang ano kung magkakalog-kalog kasi hindi pantay ang flooring natin eh. Ang problema natin, flooring natin hindi gaanong pantay.
Wala pa ako, ma.
Okay naman.
Sabi tayo pa kayo sa mga ba may.
Yung!
Kanya naman.
<laughs> Ang pinaggagawa natin ano. Para sa ano to?
Wala tayo.
Para sa ekonomiya ng ating buhay. Yan. Oh, ay, itong mga to ah. Actually, sa labas pwede pa tayong maglatag yan. Parang ang mangyayari nito parang piyestahan ang dating. 'Di ba? Parang alang ano sa handaan pala. Hindi lang piyestahan, handaan. Oh. Pa, meron pa? 6. Ah, 8.
Sana mo na ba makaba?
Meron pang isa no, Kong?
Kuya, meron pa doon.
Makaba yan?
Oh, 8 nga.
Meron pa yan.
Isa. 7 ngang nandito, may isa pa doon sa baba. Kagaling ng Kongkong ah. Oh.
Natanggalan yung alikabok yan, para mo yung kengkulo mo. Ha? Para mo yung kengkulo, yung alikabok ko. Uy! Ano mo siya lang ini, face. Ayan.
Kung medyo ano, gagawa natin ng paraan yung mga paa niyan. Kung ba't may ano pa yung paa? Ba't may ano pa? May ano pa, Sal?
Ano po?
May nakalagay pang ano? Ano yun? Kahoy?
Ay, fresh.
Ha? Oo, may brace pa. So titingnan natin yan. Mag-ano tayo ng konting ano dyan. Kasi nga yung flooring po ang problema natin, hindi pantay. So ayoko namang uuga-uga yung uupo ano. Kailangan na ano, habik yun yung sinasabi ko kay Papa Yam. Hindi natin mape-perfect dahil yung flooring ay hindi ano, hindi pantay.
Pwede tayo magsapin ng ano kuya.
Mabilis lang yun.
Karton.
Ha?
Parang karton.
Oo, hindi. Ano lang, kahoy na. Kahoy na. Dudugtungan natin yung paa. Kahit ganyan lang, pakuan mo lang sa ano, eh, di ba? Wala na yan. Importante hindi gagalaw. Okay, ayan yung mga upuan, oh. Elegante din, di ba? Iba din kasi talaga dating ng kahoy, eh.
Opo.
Kahoy yung lamesa. Pwede nga tayo mag ano na ito pagka talagang ano na, talagang nakikita natin na medyo magtatagal, eh maglalagay na tayo ng pintura. Pinturahan natin yung flooring. Uy! Ah, ito na pala yung mga damit, oh. May cake pa talaga naman. Saan ka pa? Huh. Malakasan talaga. Linagay kaya sa rep, patay, hindi. Ay, hindi pala yung susuot natin eh. T-shirt na puti. Ayun pa.
Kasakit ni kiyabak.
Orange pa rin.
Nani ako na, basta malam na, maratulog.
Ito, uusog pa ito ng konti. Kasi magkakalababo pala dito.
Oo kuya.
Tingnan natin yan.
Gaganyan pa yun.
Lababo to. Hugasan yan. Hand washing yan. Para ano, mga gustong magkamay, andyan, may sabon, may ano, hand washing po area.
Kaya malat niya.
Yan. Biglang ganda sala. Handang-handa na. Konti na lang. <laughs> Sana makisama ang langaw. <laughs> Pero wala naman ngayon ano, yung parang yung poultry malapit medyo nanahimik ano.
Wala po gaano ngayon.
Oo. Nanahimik yung poultry malapit po na ano namin. Medyo nanahimik. Wala pa yung mga ano natin. Hindi pa po nakalagay dyan yung apatan na walong lamesa. So, sakto pala. Akala ko naman eh, ano, masikip. Tama-tama pala. So dito, pwede nating balansehin. Dito yung may apatan pa na ano. Eto, pwede na. Oh, sakto pala mga farmer. Hindi tayo mabibitin. Okay na okay. Maluwag, maluwag po. Kasi let's say kung may naka-wheelchair ay may space po na madadaanan.
Tama lang, Sal. Hindi gaanong masikip, maluwag. Maluwag siya. Ngayon, kung talagang nabibitin tayo, maglalatag tayo ng mga ano dyan, yung parang Diwata style. Kay Diwata, di ba? Yung, oh, yung foldable, oh, yung folding.
May mga ano naman tayo, kuya. Small table.
Pwede. Tapos, saka na tayo mag-adjust. Ayan, tapos na po yung aming pictorial, mga ka-farmer. Ayan, oh. Uy. Ayan, oh, lutong, oh.
Kuya, tara na kuya.
Ano ba naghugas ng ano doon sa
Ayan.
Ay, hindi po, di ba po isa kayo?
kabila?
Sige po, kumana kami po.
Ayan.
Ay,
Mumiwalay na yung buto sa...
Yan.
Nako!
Overcook. Pag nag-chop tayo, medyo babawas tayo ng konti.
Nagtago!
Malulugi tayo. <laughs> Pag boneless ang iano natin. Mababa na yung presyo, di ba?
Marami, marami.
Tapos may ano, may sabaw, bebe. May buro, ayan oh.
Ayan. Sabi ko na nga ba eh.
May pangkontra, may ampalaya po na may ano.
Oo.
Tapos may sabaw po ng tahong.
Ayan, ayan, bagay. Yan, kainin ng mga native yan.
Ayan. Ayan, batiin niya pala, may mga bisita tayo. Ayan oh, naka-vlog na po tayo.
Hello po!
Hello, hello there.
Sila lang po ang invited kasi nagsakto naman ay dumalaw.
Ka-farmer, ka-bebe.
<laughs>
Yeah.
Ayan.
Order na kayo. Sarap.
Birthday ni Papa, may picture, oh.
Garantisado. Yeah.
Ayan. Sakto naman po kasi magpipictorial tayo tapos pipicturan po yung ano and then
Yeah.
Yeah.
tarpaulin. Sinakto na namin sa birthday ni Papa Yam. Ayan.
Oh, ayan, gusto
Ay, birthday din niya.
Oh, wala namang
Oh, birthday ni Papa
mo na mag
sayang.
Yam.
tawag niyo, siya.
Ayan ang...
Mamaya mag-shoutout ka dyan.
Ah, si Romel wala. Ayan, si Ate Timmy din pala yan, oh. Silang birthday ngayon. <laughs>
Rowan. Wala sa lechon.
Ayan. Kumuha ng sarsa, nakalimutan na naman yung sarsa kasi nga po hindi po kami sanay na kumakain dito ng lechon na nagsasarsa pa. Pero ayan, nagpakuha po kami kay Jomar.
Buro ba? Hindi, sabaw lang.
Ayan.
Ayun.
Ito po, marami ng opening.
Ito yung bowl.
Toy, lumapit ka dito.
Hindi pa po ito ang dry run. Ano pa lang ito? <laughs> Wala pa yung mga ladies ha. Nasa yung mga babae?
Oo nga.
Parating na, Sal?
Gamata ko nini.
Sinasari, pupunta ba?
Tinatago ata eh.
Pinakamatag.
Naligo.
Tara, oo, masyado matakaw.
Ay, sina ano? Sina Rambo and family.
Ayan pala. Thank you po.
Kain po tayo.
Oh, sige.
Late na kasi eh.
Bilis ako mo.
Late na po tayo. Ayan, oh.
May pan.
Kahit tikman lang kamo lechon kung kumain na. Si Rambo wala na talaga. Hindi na lumabas.
Yan ang masarap.
Ayan na, kuya, kain.
Ayan. Tuloy.
Ate, kuya, sige, thank you.
Oh.
Oh, sarap.
Si Papa Yama, sana?
Kumuha ng sauce. Ay, sorry po.
Ayan.
Ayan. Ay. Shades ka pa, boy, ah.
Hindi, dapat kailangan ito.
Sarap ah. Ha? Sarap.
Nyaman.
Mamaya ko kita. Kuha kita mamaya.
Bitis ng gano'n mo.
Ito yung pangontra namin. May buro.
Oo.
Ayan.
Saan tayo kumuha ng ano?
Ito gusto ko ano, mag-ganito. Yung salsa nito.
Ah, direct.
Hindi, sa gumagawa nito eh.
Akala ko ah.
Hindi, isa ano.
Ah.
Yung buro.
Tama na.
Kain po tayo.
Kuha lang kita ng candy mamaya.
Pero ini.
Candy lang pala gusto mo. Sinira mo tuloy yung cellphone.
Ano susunod?
Ito yung masarap na sausawan. Chili paste, toyo at kalamansi sa lechon. The best.
Hindi, masarap, di ba? Nagawa mo.
Tsaka eh, mataba. Talagang, oo.
Makatay daw ano daw.
Kuya Jun, seryoso?
Kaya na naman kaya, ita pa ang balat na, makapal pa rin balat niya.
Talagang Aranda family na dito na yung
Native lang.
Native lang rin.
Oo. Native na rin.
Talagang may wala yan eh. Uy, ayan mga farmer oh.
Magagas.
<laughs> So far, ang langaw naman ay tolerable.
Gusto ko lang palitan
Wala naman pong ano.
circuit breaker.
Thank God, sana ganito na lang palagi ano. So, tingnan nyo, oh, nakayang-yang lang yan.
Ay, sabi paggamit. Pero siya nang gumawa na doon.
Konti lang, hindi naman ganun karami.
Sabi nga niya, kaya sabi ko, may malito ko. <laughs> Sabi ko magtatanong ako sa expert.
Ito na yun, sa bahay. Ito, pabaon kay kuya dahil si mami ay nasa, ayan, nandoon.
Balang ano. Saka nagtataka ko, sabi ko, eh, yung pagkalagay ng circuit breaker,
Oh, ito yung lechon meal pala namin. Eh, ayan, <laughs> si Bebe.
yung ano eh.
<laughs> Pinicturan niya.
Oo.
Ewan ko, pinicturan na siguro to. Ayan oh, kanin and ano.
Hindi, kulay gray, pero
Solve ang lahat. So, yung chinap mo namin na yun, nasa 30 kilos lang. Sabi ko kung 900 per kilo, ang hirap habulin ng 13K. <laughs> Kailangan talaga medyo malaki po yung ating mailuto. So, ayun, ang ating verdict sa kainan ay medyo mainit. Mahangin naman po, kaya lang nga nasarahan kasi yung galing dito. Nasarahan. So, kailangan natin ng electric fan. Sabi ko nga, 6 naman po yung electric fan na ilalagay natin sa ano. Pwede pa tayo magdagdag sa ceiling. Pero may solusyon pa naman po tayo. Sabi ko nga, kung talagang magbibisi at talagang marami po ang kakain, eh obligado tayong lagyan natin ng kisame. Pag nalagyan po ng kisame yan, ay mas ano na, mas presko na po yan mga farmer yun. So yun ang ating solusyon. May solusyon naman. Kaya lang ayoko munang ipakisame dahil sabi ko nga, titingnan po muna natin yung magiging takbo. Dahil nasa under trial pa tayo. Ayan. Pamilya ni Rambo hindi pumunta, pinaimbita ko. Doon na lang daw sila. Yung pinahatidan ko na lang po ng lechon. Bisita namin sina Tito Mike lang. <laughs> Kasi kahapon pupunta daw sila. Si Tito Noel Yabut, inimbita ko din, kaya lang na may gout daw siya at hindi daw siya makalakad gaano. Sabi ko sayang naman. Kasi sabi ko tayo-tayo lang naman po ang ano, ang wala namang ibang mga bisita. <laughs> So ayun, hindi rin nakapunta. So ayan. Pagbukas na lang daw po papasyal siya. Alam mo naman si Tito Noel. Ayan, ano na yan, family. Tapos ayun, bukas tuloy natin ang bakbakan dito. Sana mahabol ano. So yan, yung lamesa na ilatag na mga farmer. Saktong-sakto kasi meron pa tayong maliliit na lamesang isisingit dyan. So saktong-sakto yung lamesa dito. So very good tayo. Very good po tayo. Tapos yun lang, kung maglalagay po tayo ng lamesa dito pa, kung ano, eh kukulangin na tayo. Kukulangin na po. Dito naman po kasi medyo mainit din. Sabi ko nga mas maganda pang dito eh. 'Di ba? Maglagay ka ng net na ano, pwede dito. Para ka lang nasa handaan at sa probinsya, 'di ba? Handaan sa probinsya. So, ayun. Mag-alas 2 na, medyo mainit na mga farmer. Yan. Ayos, nairaos naman ang birthday ni Papa Yam at yun, magkakagaroon na kami ng tarpaulin. Papakabit. Soon to open. Ayun, Kafarmers Lechon House. Saturday and Sunday, blah blah blah, oras. So, ayun. Meron tayong order na isa. Ayan na, umiikot na. Alas 4 pa yan. Sinalang ng alas 12, alas 3, medya luto.
Talagang ganyan na
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Nahiya ka pa, binitawan mo pa. Oh.
Sasakay na kuya?
Sharon! Meet the Sharonian. Oh, Sharon po. <laughs> Ayan, shout out daw po.
Sila tsaka sana. Oh, nandito na ako kay ano, Papa ano, <laughs> kay Kafarmer Kabebe.
Kafarmer.
Oh, kayo na taga Marysville, Joby, Abner, mga De La Cruz, Cruz, tsaka yung mga St. Mary's Magdalene, St. Mary's, Marysville, Washington State. Nandito na ako. Okay. Oh, si ano pala, si Ate Celia.
Thank you, thank you.
Okay? Thank you.
<laughs> Ayan. Babalik na po sila. Ayan. Thank you, thank you din. Sakto nga, sabi ko kahapon sana, nasa palayan po kami. Sabi ko bukas na lang para matikman din nila yung lechon nga. So ayan. Thank you po. Kayo po, may mga wala bang babatiin? Okay na?
Wala naman, okay na.
Salamat, salamat ng marami.
Dakal po salamat.
Hope to see you again.
Bye-bye.
Ingat po, ingat.
Ba't diyan ka ko, Mike?
Diyan ka pumapasok, akala ko diyan kayo.
<laughs> Ayan. Tapos may mga order po ng lechon. Ayan, from Minalin. Andito pala si Hand Imani. Ayan, dami niya pong mga dinidiscuss sa amin. Napaka helpful tungkol sa mga ventilation and pati nga daw po sa ano natin, walk-in fridge. Pwede niya tayong tulungan kung magpapagawa. So, tingnan natin yan, titimbangin natin kung alin tayo, saan tayo mas makakatipid. Oh, di, wala namang ano. Wala namang pa, oh, pwede naman, happy happy. Oh, sino ba mag-happy happy? Oh, alas.
Sabado, bawas sa araw.
Oh.
Lungkot-lungkot.
Lungkot, lungkot. Mag-obra tala mo.
Hindi naman na babawasan yan, Papayam. Grabe yung anay, ano.
Okay, meron pa.
Oh. So ayan po mga may taga Italy po, tapos may taga Mexico. Yan yung nag-order po ng taga Mexico, apat, May 18. At mo-ordain pong pare yung kanyang anak. Kaya ano po ng apat po na lechon na yan. Grabe. Salamat po. Tapos sila naman po ay taga Minalin. Ayan. From Italy with love and UK. <laughs> Ayan. Thank you, thank you. Tapos ayan, happy happy daw. Yung maawit ng happy happy. Sige, mag happy happy.
Doon na sa baba. Stop na, stop na. Trabaho. Tama na, bukas na. Ayan. Ayan na, baba na tayo. Yun, dahil pa pala. Ayan, pinauubos ko na yung manggat na huhulog na. Pero mayroong konting sumunod. Ayan oh, mga bagong bulaklak at hinog na po. Ayan oh, <laughs> may buo na yung bunga. Pero konti na lang yan.
Patay kinalabaw din mo ah.
Ha?
Kalabaw.
Baka mamumulaklak pa lang. Late naman yan eh. Dito nga, mamulaklak pa lang. Doon sa taas, di pa namumulaklak.
Di pa rin yun.
Sa may kanto.
Di pa naputol ng dalos na.
Ayun pa kami. Isang ano pa pala doon oh.
Maraming pa nung
Oo. Kabilang side. Oh, makakadalawang timba pa tayo ah.
Saan? Ito,
Kangkong, oh.
Hindi pa rin lang. Muna kayo masaya ka kamarin na.
Eh, ito, ano daw to? Paano daw to gagamitin? Nakaangat ito.
Bandari.
Ano?
Tatlo yan kuya.
Patong-patong siya.
Tandawanan mo, sal.
Hindi.
Paano?
Kumbaga kuya.
Magkakatabi.
Di ba yung wall?
Ah.
Tapos
Oo.
Palit kuya na.
Sa pumiyagingero kaya
Lalagyan pa naman yan, ganyan.
Saan bandala na?
Kasi didikit sa wall. Na nakaganyan. Patungan ng ano kuya. Toyo.
Toyo. Sausawan corner, no?
Ali, mano rin tapi kita mo nandun. Bandala mo kayo, no? Unan.
Tapos yung ano natin, buo na, yung mga duhat. Nako. Eh, Ate Gina, baka hindi umabot sa'yo, Ate Gina.
Diretso na yung sal. Diretso.
Ano na, ganito na.
Ya, ren.
Pero may bulaklak ko kuya.
Den.
Alin?
Good boy.
Duhat? Baka hindi na umabot na. Abot pa pa kaya ng June yan?
Abot kuya?
Duhat?
Abot yan. Huwag na yung ano kuya.
Kaya nga, eh, June 21 pa naman ata sila.
April, May, June. June nga kuya.
Ha?
June, muulan na nun, may tusok na.
Ha?
Balo mo yan na ba?
Ya manusok.
Ali, kaya kasi June. Tumidora pare, bayari ro kay tusok. Gano'n.
Tuloy mo yan kanita.
Ay, gapa.
Ya ma. Yapi ka na manusok eh.
Gapa pare. Ang tusok, pang plastic na rin uli mo.
Oh, plastic na mungkin.
Bantay mo no. Pare, mabuhat ka agad ba mo?
Oh, plastic na pala muli na.
Ano
Matalo pa.
Ayun oh, dami oh. Kalahating timba.
Nga kuya, ano? Sana hanggang
Pwede ay
Nasa taas pa ata, meron pa.
lang sana yung June, makakuha na dito.
Mabiga mo kaya, okay mo itong lubid.
Duhat na mamakyaw din kay Kong.
Oo, kuya.
Parang mahirap ata ang duhat ah.
Ba't hindi mo?
Mahirap.
Na, Jay.
Yung sungkit din namin, meron kami alawa.
Sungkit din lang.
Na, yung Jay, eh, pinasya.
Pero yung malalapit kuya, pwede namin kunin.
Mahirap. Lalo ko dati, maakyat pa ako dyan, no?
Na, yung Jay, pinasya.
Daming bunga.
Anak ba kaya ka? Anak ba kayo para dago tara?
Dati may kumatok sa amin, ana, kapakyawin ko na po yung duhat nyo, 300, ana.
Huwag para dulo, ana. Oh, hindi, ana.
<laughs> Oh, may nakabag
Mamamatay ka rin, ana. Sinubukan ni kaya ba mo?
300 pesos.
Trip po yan.
Pagbalagay niya.
Pag-trip po yan eh.
Eh, bagsit niya license ko.
Ali, kaya ni gagiwa ito eh. Idol na eh.
Yan, din, nakala pa rin. Natin tuturo kaya alam din, sal.
Ay, ko katin, kang kalang ako.
O, palit naman kayo ni Kongkong.
Ay, tana ka rin.
Ay!
Ay, tana!
Aro!
Ay, sunod-sunod na.
Ah, balag.
Sige.
Yoko ini.
Nalalaglag na, no, Sal? Hinog na eh. Yun nga sinasabi ko, mauubos ng kakalaglag yan. Oh, ay ito. Oh. Oh.
Paano na lo?
Manawi pa ba?
Oh, ito.
Yan!
Wala na.
Awi!
Kaya malawi.
Wala, magribaw na ako.
Ara na, doon pa ayat la. Sige, tungga-tungga la. Apa la po ha.
Haranda.
Di naabot ka rin pala ng ilang oras sa taas.
Ako.
Pag nagnunungkit.
Oo, kuya.
Namamakyaw, no?
Petik-petik lang.
Eh, pwede mo pwede magmadali niyo na.
Mga anak bag na ba?
Mga spa.
Guwat.
Depende kuya sa nagpipitas.
Hindi, yung mangga, kunyari, namamakyaw ka, matagal din.
Oo, eh. 2 oras o kaya isa't kalahati.
Mabilis yung pera na ba?
Apa na ba pala sana?
Depende kay managkal na ba? Nung biyasa yung pool na.
Oo, depende mo rin. O, tapos niya lalabol.
Nawi.
O, kwento ya kwento, yung bawag kami. Kaya agad mayaring mag. Pero mama, kwento ka, mama.
Pero binabantayan kayo ng may-ari nun. Eh, ha?
Oo, kuya, sa baba lang. Tinitignan niyo kinukuha namin.
<laughs> Pag
<laughs> Kung makakarami o konti.
Madalasan.
Sinabi mo pila niya asawa mo, ngayon lima asawa.
<laughs>
Sige.
Siyempre,
Tulong na po.
Putak mo na ito, nga
Yan.
nakita ko ano ito eh, sumuha ito.
Yan.
Ay, utak mo ito, nga na ito.
Yes, sir.
Naranasan nyo nang umayaw yung may-ari.
Oo, kuya.
Sabi niya, tama na yan.
Meron pa, kuya.
Eh, pulis sabi oh.
Sabi, ang taga ano, ang galit na galit.
Bakit?
Panya yung sabi ay siya niya mo kaya sasagpuan eh.
Sabi niya sa amin, ba't ang tigas?
Bawat yung magagalit kuya, babayaran lang ng 500.
Ang titigas ng ulo niyo, sabi niya.
Sagpuan me.
Pang 10 na kayong pumunta rito, hindi namin binebenta. Makulit niyo.
Baba!
Basibas na yan. Basibas na bayan.
Pinapahulog lang namin.
Ay, mabela ang bag. <laughs> Sige,
Muli na yung iba.
Aro, umuli na Jomar. Yan na, doon pa, sa kabila. Yan, oh na, yan na, yan na.
Ay! Oh.
Mga na ba pen na ba?
Yan ba?
Dalawang timba.
Bunga yan.
Bunga.
Wala pa kami yan.
Dala pa kami sa ako.
<laughs>
Sila na ba sa ako rin ba?
Ay, tatay mo ata. Papa mo ata.
O yan mga farmer, abangan nyo yung aming ipagagawang tarpaulin. Diyan nagtatapos ang ating vlog ngayong araw. Di na ako nakapag-vlog sa Kalapate. Sabi ko pa naman isasama ko si Rowan magpakain. Wala eh. <laughs> Bale, ano na lang. Oh, ayun. At nasaan yung manok? Ah, nasa labas. So ayan, very good. Hindi siya nasa loob. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.